eleven forty-three D Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sinasabi po sa Unang Korinto ten trese, walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Ako pong muli si Pastor Raul Ramos ang magpapatotoo sa inyo rito sa Tanikalang Lagot kung papaano ang life and death situation ay napagtagumpayan ng aking misis sa panahon wala nang kapag-pag-asa pa siyang mabuhay. Pakinggan po ninyo itong aking patotoo, mahigit apat na taon na ang nakalilipas.
Wala akong masabi sa'yo, Raul. Napakahusay mong pumili ng magiging kabiyak ng iyong puso.
Matagalang pananalangin, Ninong, ang ginawa ko po para ibigay sa akin ng Panginoong Hesukristo ang kaisa-isang babaeng nagpatibok ng aking puso.
Amen, amen. Mahalaga ang pananalangin talaga sa paghingi ng magiging kapatner sa buhay. Lalong-lalo na kung nagsisimula ka sa church planting. Maraming pagsubok ang kaharapin mo sa pagsisimula ng gawaing pagmimisyon.
Nang makita ko nga po ang aktibo ang naging misis ko sa gawain sa aming church, hindi na ako tumigil sa pananalangin. Alam kong pwede ko siyang maging kasakasama sa ministry. At purihin ng Diyos, answered prayer.
Siya nga pala, kung may problema nga pala kayong kaharapin sa darating na araw, huwag kayong mahiyang lumapit sa akin. Laging bukas ang palad ko sa pagtulong sa inyong mag-asawa.
Salamat po, Ninong, sa pagtulong mo sa akin kahit nung nag-aaral pa ako sa Bible School.
Ramdam ko ang pangailangan ng mga taong isinuko ang kanilang buhay sa paglilingkod sa Diyos. Dinadalangin ko sa Diyos na kung mayroon na akong blessing mula sa Kanya, uh, ibabahagi ko rin ito sa mga manggagawa ng Panginoong Hesukristo sa kanyang ministry.
Love, may maganda akong ibabalita sa'yo. Tiyak kong matutuwa ka.
Lagi naman ako natutuwa pag may sinasabi ka sa akin eh.
Mas matutuwa ka at mapapalundag ka pa sa sobrang saya.
Ha? Ano yun?
Isang buwan na akong walang dalaw.
Ibig bang sabihin, kahit may mister ka na, may dumadalaw pa sa'yo?
Hay nako, seloso talaga itong mister ko. Ang ibig sabihin ng isang buwan na wala akong dalaw ay delay ang aking menstruation period. Magkaka-baby na tayo!
Ibig sabihin, magiging daddy na ako? Yay! <laughs> Magiging daddy na ako!
Oo, kaya dumaan ka mamaya sa palengke. Bumili ka ng mangga. Gusto kong kumain ng maasim na mangga.
Ora mismo, susuyurin ko ang mga tindahan sa palengke para makabili ng maasim na mangga. At kung wala sa palengke, pupunta ako sa iba't ibang taniman ng mangga para ang mahal kong misis ay makatikim ng gustong-gusto niyang paglilihang prutas.
Doctor Hermosa, emergency room, please.
Honey, babae ang ating anak. Masayang masaya ako. Isang ganap na pamilya na tayo.
Salamat sa Diyos at hindi ako naghirap sa panganganak sa Kanya. Pero bakit nahihilo ako?
Maayos naman ang kalagayan mo nang ilabas ka namin ni Mama sa ospital. Pumayag ang doktor na pauwiin ka na.
Nahihilo talaga ako. Nilalamig pa ako.
Eh, Diyos ko, inaapoy ka ng lagnat ah.
Raul, ba- ba- bakit basa ang aking pang-ibaba? Pa- Papalitan mo nga ang pang-ibaba kong damit. Basang-basa ng tubig.
I- hindi ito tubig ah. Dugo! Dinudugo ka! Ah, kinakailangang maisugod ka agad sa malapit na ospital.
Calling Doctor Edward Santos. Doctor Edward Santos, you are needed at the emergency room. Please proceed immediately.
Mister Ramos, may naiwan pang placenta o inuna ng baby sa bahay bata ng iyong misis.
Calling Doctor Edward Santos at the emergency room, please.
Ito ang dahilan kung bakit agad siyang inaapoy ng lagnat. Critical ang kalagayan ng misis mo.
Eh, doktora, kung kinakailangang ooperahan siya, g- gawin po ninyo para maalis ang inunan sa kanyang bahay bata.
Usaping mediko-legal ang kaso ng misis mo. Hindi siya pwedeng tanggapin sa aming ospital. Mahinang-mahina na ang pulso niya.
Eh, doktora, kung hindi po ninyo siya tatanggapin sa inyong ospital, mamamatay ang aking asawa. Maputlang maputla na siya. Napakaraming dugo nang nawawala sa kanya. Isa pa, malayo sa aming bahay ang lugar ng ospital kung saan siya nanganak. Kung dadalhin ko siya roon, baka hindi na siya umabot ng buhay.
Kung dito aabutin ang kamatayan ng misis mo, pwede kaming makasuhan. Kung saan siya nanganak na ospital, doon dapat ninyo siya dinala. Responsibilidad ng nagpaanak sa kanya ang naiwang inunan sa kanyang bahay bata.
Panginoong Hesukristo, kung isa man itong pagsubok sa akin, huwag mo pong kuhain agad sa akin ang misis ko. Mahal na mahal ko si Honey.
Oh, hello. Raul, anong nangyari kay Honey? Bakit mo siya sinugod sa ospital?
Eh, hello, Ninong. Eh, ayaw po kaming tanggapin sa ospital na ito eh. Medico legal daw ang kaso ng aking asawa. May naiwan na inunan sa kanyang bahay bata.
Inaanak, ang may responsibilidad sa nangyari sa asawa mo ay ang ospital na nagpaanak sa kanya. Naiintindihan ko kung bakit ayaw kayong tanggapin ang ospital na pinagdala mo sa kanya.
Hello, Ninong. Kung dadalhin ko pa ron ang misis ko, tiyak ko hindi siya aabot ng buhay. Hinang-hina na siya.
Isang himala ng Diyos ang pwedeng magligtas sa misis mo. Mabuti pang kausapin ko ang namamahala sa ospital na yan.
Sir, kaano-ano mo po ang pasyente?
Inaanak ko sila sa kasal. Hindi ko akalain na ang dati kong estudyante pala ang may-ari ng ospital na ito.
Kung tatanggapin ko si Missus Ramos, baka makasuhan kami.
Huwag kang mag-alala. Ako ang sasagot ng problema kung sakaling magkaroon ng problema. Kung dadalhin pa siya sa ospital kung saan siya nanganak, wala na rin akong nakikitang pag-asa na mabubuhay pa ang pasyente.
Sige po, sir. Kinakailangan masalinan ng pitong bag ng dugo si Missus Ramos. Napakahina na rin ang kanyang pulso. Minsan, nawawala ng tibok ng kanyang puso.
Raul, ako ang bahala sa pitong bag na dugo para sa misis mo. Tatawagan ko ang blood bank para masalinan siya agad ng dugo.
Salamat, Ninong, sa tulong mo sa amin. Mabuti't nariyan ka. Kung wala ka, baka iuwi kong patay ang misis ko.
Kritikal ang kalagayan ng misis mo. Kinakailangan ng divine intervention ng Diyos para siya'y mabuhay. Totoo ang sinabi ng doktora. Himala ng Diyos para mabuhay ang iyong asawa, ganyan kadelikado ang kalagayan ng misis mo.
Raul, nagugutom ako. Pahingi ako ng pagkain.
<laughs> Salamat sa Diyos at buhay ka. Mahal kong asawa, ligtas ka na sa kamatayan.
Bakit? Anong nangyari sa akin?
Eh, nag fifty fifty ang buhay mo. May naiwan palang inunan sa bahay ng bata mo. Ito ang dahilan kung bakit ka inapoy at agad na nilagnat at dinugo. Narito nga palang ating ninong sa kasal. Siya ang tumulong sa atin para matanggap ka rito sa ospital. At siya na rin ang tumulong sa gastusin natin sa pansamantala mong pananatili rito.
Kumusta ka na, honey?
Mabuti naman po, Ninong. Salamat po sa pagtulong mo kay Raul para tanggapin ako rito sa ospital.
Pasalamatan natin ang ating Diyos at buhay ka. Alam kong dininig ng Panginoon ang panalangin ng iyong asawa. Wala pa siyang tulog hanggang hindi ka pa nagkakamalay.
Salamat, mahal kong asawa. Love na love mo talaga ako.
Eh, siyempre naman, ikaw ang ibinigay sa akin ng Diyos na maging partner ng buhay ko. Salamat po muli, Ninong. Sa oras ng kagipitan, ikaw ang ginagamit sa amin ng Diyos.
Sa Diyos tayo laging magpasalamat. Paano? Maayos naman ang kalagayan ng misis mo. Babalik na ako sa aking trabaho. Ipapasyal ko nga rin pala ngayon ang aking mahal na asawa.
One of a million pala sa mga nanganganak ang nagkakaroon ng ganitong kaso. Bihira ang nabubuhay pag hindi agad naalis sa bahay bata ang naiwang inunan ng baby. Salamat sa Panginoong Hesukristo, hanggang ngayon, buhay ang aking misis. Purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan sa amin. Hindi makapagbibigay lugod sa Diyos ang taong walang pananampalataya, dahil ang sinumang lumapit sa Kanya ay dapat maniwalang may Diyos at nagbibigay siya ng gantimpala sa mga taong humahanap sa Kanya. Hebreo onse sais.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa ikalawang padalang liham ni Raul Ramos ng Muntinlupa, Rizal. Binigyang buhay ni na
Roy Camo Gomez,
Renz Ortiz,
Rodette Bilbar Apolonio,
Carlene de Guzman,
Mula sa panulat ni Marlon Cruz, sa produksyon Jerry Peñalosa, sa pamamahala at direksyon Ding Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.